So yun guys, bago tayo magsimula is magandang araw muna po sa lahat ng mga ating followers. So may nagtatanong sa atin guys kung taga saan nga ba tayo, no? So taga Aklan po kami. Taga Aklan po tayo. So yun, kakakarbis nga lang natin, no? Kasi nga yung partner natin is nag-deliver kasi may nag-order sa atin. Kaso nga lang yung order sa atin guys is ano lang, forty kilos. Dinala doon sa ano, Tangalan, Aklan. So yun, shout out sa nag-order sa atin, no? Maraming salamat kasi nabawas-bawasan ng konti. Kaso nga lang, forty, forty kilos lang yung in-order guys. So ito is sobrang dami na, oh. Halos kalahati pa lang yan sa hinarbis ko dito sa ano, tanim na to. Ayun guys, tapos pinili ko lang yung mga ano, malalaki kasi nga sayang kasi magiging hinog na yan pag hindi kinuha. Ano, yung fifty kilos niyan is may nag-order na din sa atin. So dadalhin natin yan sa bayan. Salamat pala sa mga ano, nag-share ng mga video natin, no. May mga nag-order. So sa mga gusto pala mag-inquire guys, na inquire sa mga gustong bumili, no, mga mababait na buyer dyan na mga gustong bumili. Okay, guys, halos marami pa talaga dito. O, tingnan nyo, nag-, nagiging hinog na talaga. Ano? Sayang, oh. Kita nyo naman, no? Nagiging hinog pag hindi kinuha sa ano, puno. Kasi nga halos dapat yung delivery nito guys every, every three days harvest na naman. Ay, yung problema is wala nga tayong buyer. Halos konti yung buyer natin. Yung kinukuha lang dito is karamihan guys is fifty kilos lang talaga. So hindi kaya. So yung suma-suma kasi namin dito guys, halos yung expectation namin dito na harvestin namin dito is aabot siya ng ano, <clears throat> excuse me po, three hundred kilos every three days. Tapos yun nga, fifty kilos lang yung order. Kaya sobrang dami talaga yung sobra. Kaya nagiging hinog sa ano, mismo dyan sa puno. Okay, so dami nakakalat na hinog. Sayang talaga. So yun nga, may nagtatanong sa atin, no, kung magkano yung ampalaya natin dito. So yun. Yes. Oo naman. So yun, may nagbibili dito. Sa mga gusto palang bumili na mga local lang. Local lang na ano. Mura lang yung benta natin dito. forty kilos lang pag pupunta kayo dito. Yung mga ano lang yun, oh, yung mga reject na tinatawag. Pero yung mga good is fifty pesos yung bigay natin. Kasi from farm pa naman yun. Yan, may bibili si nanay.
Abo ron.
Wait lang.
Bumili nga dito, no? Nung ano, pumunta si nanay dito. Nakidayo pa talaga dito, pang gulay daw. Ayun guys. So yun, sa mga nag nagtatanong nga pala is fifty pesos yung ano natin, bigay sa mga good. At sa mga reject naman guys is bibigay lang natin ng ano, kahit forty pesos lang or thirty pesos. thirty pesos yung ano, mga reject. Yung tinatawag na reject, yung mga balukot, baluktot guys. Pero good pa rin naman. Yun guys, again, maraming salamat ka pala sa mga nag-comment, sa mga nag-share ng video natin, no? Sa tulong nyo na makakahanap tayo ng ano, buyer na bibili ng ating produkto. Yun guys, halos sobrang sakit kasi talaga guys kasi nga sobrang mahal ng abono. Tapos siyempre nagpapatubig tayo dito kasi nga El Nino ngayon, wala ring source of water. So double gastos din yung sa gasolina. Kasi nga doble yung water pump natin. Nilalagay natin sa irrigation, irrigation galing dun sa ilog, sa suba. Tapos papunta dito sa tanim. Tapos pagdating ng anihan guys is yun nga, wala tayong buyer. Yun, yun yung hindi natin inaasahan na charge of experience din naman. Kasi nga may aral tayong makukuha. Yun. Ganito pala yung ano, pag madami din yung tanom is mahirap din pala mag ano, maghanap ng buyer. Yun yung kaalaman na dumagdag sa atin. Yun guys, hanggang dito na lang muna siguro to, no. So itong hinarvest natin is yung umorder lang sa atin ito is fifty kilos lang. Tapos yung sobra naman ito, yung mga reject is display na lang natin sa bahay. Sa mga gustong bumili is pumunta na lang muna kayo sa bahay natin, no. Yan, sa mga reject bigay natin is ano lang, thirty to forty kilos, fifty per kilo yung good. Again, maraming salamat guys. Have a great day sa lahat.